Wow. Guys, piyesta kasi dito sa amin ngayon. So, tingnan natin yung ano nila. Wala ko mo halo-halo. Wow. So that, amedro minute guys ngay.
Ano po baga.
Ah.
Eskwela na bingora.
Pang zinagaya. Datulungan ko kayo, anong gagawin ko?
Hola. Linggo.
Wow, sarap.
Si Budoy, oh. Kusinero.
Budoy, si kusinero Budoy. So, si Budoy.
Ito yung kusinero natin.
Sino doon ang balaw ni Yamang na.
Si Budoy ang kusinero natin.
Ayan. Fiesta ng Bangad. Saka si Budoy, oh.
Fiesta ng kainan.
Ano naman laman nito? Wow.
Loya.
Laoya. Sukar. Saglit lang si ano. Papaitan. Pasok tayo sa bahay ni Mother. Hi ka, Benino. Ngay ka pa ngay. Oh. Ayan yung nanay kong maganda. Yung hipag kong maganda at saka yung aking asawa na
Ito nga ano nga ni Joey.
yan yung mga pamangkin kong mga magaganda. Say hi! Hi ka mo pa, hi! Oh. Yes. Yan yung mga pamangkin kong mga magaganda. Tapos meron pa-music si Mayor. Tingnan natin yung... Uh, ayan, say hi ka naman. Ayan, ang maganda kong pamangkin din. Tapos, ayan yung pangzinaga. Ayan. Tingnan natin yung kanilang uh, handa. Ayan. May tinapay.
Yan. Kasi piyesta ngayon dito sa kanila. Sa amin pala. Sa bahay namin. Wala, ano lang. I-video lang. Tapos ayun yung mga karne, oh. Dami, oh. Ayan. Piyesta sa aming ano, ayan. Daming karne. Doon yung mga nagluluto.
Let us now pray for our personal.